Yun mga idol, bali ang gagawin natin ngayon is papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng knuckle bearing nitong uh, Mitsubishi Adventure. So ang mga gagamitin lang naman natin dito yung basic lamang. Yung uh, martilyo, itong flat screw. Then maganda kasi mga flat screw na may uh, bakal dito. Then meron tayong power handle, seventeen millimeter. Then itong twenty-seven millimeter para sa nut niya. Alright. Pero bago natin makalas to, hindi naman talaga natin kakalasin yan totally kasi uh, tinanggal ko yung ball joint nito kaya ganito yung itsura. Pero kapag halimbawa magpapalit lang kayo ng bearing, ay ang gawin nyo lang, syempre tanggalin yung gulong, gumamit kayo ng uh, tie wrench, pwedeng twenty-one millimeter. After nyo makalas yung gulong, tanggalin nyo lang yung seventeen millimeter na bolt ng ating caliper bracket. So nakakabit kasi dito yung caliper bracket. Ayan. Then, kailangan nyo lang tanggalin is yung tornilyo sa likod. seventeen millimeter yun. Gumamit lang kayo ng ratchet or power handle. Dito siya nakalagay. Alright? Ayan. Kasi nga, kakalasin natin to ng buo. And gumamit rin kayo ng basahan, safety goggles, at gloves. Yun lang din naman. So, umpisa na natin. And also, maglagay kayo ng grasa. Bagong grasa ang lalagay natin dito kasi tatanggalin natin lahat ng grasa. Then, para malaman natin kung may problema yung bearing, pihitin lang natin. Meron siyang ugong. Minsan, may kalog. So, kakalugin natin yan dito. Alright? So, dito, wala naman siyang kalog, pero papapalitan na rin natin para sigurado tayo kasi ilang taon na tong hindi pa nagagawa. Okay? Umabot na siya ng sampung taon. Hindi pa nagagawa yung pangilalim. Kaya, lahat-lahat palit na. Okay? So, yun lang. Pero kapag kami kalog, mas mainam na try nyo higpitan o di kaya check nyo kung bearing ba o yung top niya may problema. Yun lang din naman mga lodi. Okay, simulan na natin. So, pwede natin tong i-D I Y. Pero make sure, safety tayo ha. Kapag ka magja-jack kayo, ayusin nyo. Jackan nyo yung matigas na part at saka lagyan nyo lagi ng kalso yung likod kapag nagja-jack kayo. Okay? So, dito umpisa na natin. Ang gagamitin ko dito is flat screw. Tutungkabin ko lang tong takip. Uh-huh. Yan, tanggal na siya mga idol. Ayan. Ayan, tapos, pwede tayong kumuha ng plies dito. Ayan, may plies na tayo, hindi ko nasama sa mga listahan ng ating mga tools. Pasensya na. Okay, tanggalin natin.
Hindi ba papaloy daw yun?
Anong papaluin?
Ah, yung ito. Paluin ko rin, press mo lang mamaya.
Sige, ikaw bahala. Anong papaluin mo? Ha? <laughs>
Ano na yun?
Ito, gamit lang tayo ng twenty-seven millimeter. Ayan o, lambot mga lods. Hindi mo na kailangan ng power handle. Okay na, chan.
Isa pa lang, isang side.
Okay lang, basta may sample. Oh, oh yun oh. Diba? Magic. Ito yung kanyang washer. Knuckle bearing. Okay. Tanggalin na natin ang buo. Ayan. Ito yung outer knuckle bearing niya. Alright. Ayan. Papat lilinisan ko pa yan. Tabi muna natin yan dyan. Sunod natin to. Ayan. Kasi dalawa yung bearing niya. Meron siyang uh, inner. Yung isa, outer bearing. So, meron siyang seal dito. Oil seal para, or dust seal para hindi makapasok yung mga dumi at saka alikabok. So, pagka magtatanggal tayo nito, pwede natin tong pukpukin para sumabay. So, kung gagamitin ko dito, pwede tayong gumamit ng, pero hanap na lang ako ng mas magandang pamukpok. Ito, kumuha ko ng extension. Then, maganda dito, uh, lagyan natin, kahit ganito, yan, para umangat yung ilalim, tapos pukpukin natin. Mm-hmm. Medyo messy, no? Up! Inner knuckle bearing. Then, ito naman yung kanyang seal. Yan, oh. Ganyan yung tsura niya mga idol. Yan. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan. Ito na yung dalawa nating bearing. Hindi na natin kailangan i-press to. Ayan. Tapos, ayan. So, ngayon, punasan muna natin. Kaya lang medyo ano to eh. Punasan na natin ito. Medyo messy lang to mga idol. Kailangan mo sungkitin yung mga grasa. Ayan. Para malinisan. Tapos mapalitan ng high temp grease. Ayan. Ito yung pupukpukin natin sa outer. Meron siyang U. Kasi sa paikot niyan, ayan, no, meron tatlong sides. Ayan, one, two, three. Diyan tayo magpupukpok para lumabas yung cup. Alright. Dito naman sa kabila, ikot ko lang.
Yan. Bale yung groove nito. Ayan. Ito. one, two, three. So, tatlong may mga malalalim dyan. Dyan tayo magpupukpok. Okay, gets nyo? Kahit saan dyan unahin, okay lang. Kailangan nakaangat din yung, yung buong rotor natin. Sa pinakita ko sa inyo, yun yung pupukpukin natin. Ha?
Hintayin mo natin may-ari.
Para?
Bakit namin libre yan? Kaya lang yan, pero wala ka piso.
<laughs> Tanggal. Yan. So mga idol, yung paglalagay nito mamaya, pakita ko na lang ha. Kasi hindi siya pwedeng paganyan. Ayan, hindi pwedeng paganyan. Kailangan paganon. Alright, hindi pwede magkabaliktad yan. <laughs> Hindi papasok yung bearing. Isipin na lang natin para may idea kayo. Kunyari, ganito ilalagay ko, baliktad. Meron tong baliktaran mga idol ah. Ayan. Kunyari, ayan. Paano may ilalagay itong bearing? Hindi na. Pero kapag binaliktad mo, pasok. Ayun. Ganun lang mga idols. Pukpukin natin. Medyo matigas to ah. Mhm. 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 Ayun. Tanggal na. Tingnan natin dito. Kailangan magkaparehas. M twelve sixteen. Tapos, ito yung bagong outer bearing. Ito yung luma. M twelve sixteen. Okay din naman siya. Parehas. <clears throat> Yan yung position ng cup.
Uy.
<laughs>
Sakit.
Sira na tuloy.
Hindi na makuha. Okay na, makuha yan. Uy, mali pala pagkalagay. Paano makuha? Tapos, kuha yan.
Ah, baliktad.
Talaga maipit. Ayos.
Ayun, ayos.
Hmm, kabila.
Ang bilis. Sila ito ng alas dos.
Eh,
<laughs> Ayan. Kailangan hindi mabaliktad yan.
Hindi pwede mabaliktad.
True. Kailangan may hangganan yan.
Hmm. Kahit grana, hanggang ano yan.
Yan.
Wala na. Sabi mo ba? Tagilid ba?
Kita mo naman yan kung lapat na eh. Sa ilalim.
Ah, pantay. Bigat ito, susiguro mo.
So,
Okay na. Ah, okay na. Hindi naman naisama sa ano, sa estimate. Kailangan malabas dito.
yun.
Kailangan lalabas yung grasa.
Kailangan tumagos.
Oo. Ayan o.
Kasi kung wala kang panglagay, kamay lang po pwede na. Ayan. Yung position tayo.
Ayan, ganun.
Yan.
Nublong. Hmm.
Yan.
Ayos na. Mamaya nilagay yan.
Bale, lagyan natin ng grasa dito bago natin kabit. <clears throat> Ito, lagyan na natin to. Yan. Yun oh. Hmm. Ayos ah. Ayan oh. Pero dito yan. Hmm. Tapos lagyan natin to. Ayan, mahigpit. Pag mahigpit kasi matigas siya mga idol. Ayan oh. Tigas. Luluwagan natin mamaya yan. Ang importante dyan, hindi kumalog. Ang gagawin natin, luluwagan. Yan. Okay na siya. Huwag sobrang higpit kasi mabilis masira yung bearing. Ayan. Tapos itapat rin natin to sa butas. Okay, lagay natin tong lock.
After nun, lagay natin yung cup. Ayan. Balik natin. Kailangan malinis to. Kailangan hindi masyado mahigpit. Yan, wala naman siyang kalog. Kailangan walang sabit. Kasi maaring tutunog kapag ka dumikit yung backplate natin. Ayan, wala. Ayos. Okay.